Ama naming nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo dito sa lupa katulad ng nasa langit. Bigyan nawa ninyo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga nagawang kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga taong nagkakasala sa amin. At huwag mo kami iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat nasa inyo ang kapangyarihan, kaluwalhatian, kapayapaan, magpasawalang hanggan. Amen. Sa pangalan ng Panginoon Jesus, idinadalangin ko at ipinamamagitan ko sa inyo ang bawat oras at araw ng aking paghanap buhay. Gabayan po ninyo ako sa aking pong paghanap buhay para po may magamit po ko sa pangangailangan ng aking pamilya. I-bless niyo po ko sa mga ginagawa ko. Pagpalain ako sa mga amo ko na patuloy silang magiging mabait sa akin, mapagbigay. Lalong-lalo na po, binibigyan po nila ako ng pahinga. Sumasampalataya po ako, Panginoon Diyos. Dinala po ninyo ako dito dahil may maganda po kayong layunin para maipagpatuloy ko po ang nasimulan ko. Ikaw ang aking Diyos ng aking buhay. Ikaw ang nagbigay buhay sa akin. Sumasampalataya po ko. Sa pamamagitan po ng inyong anak na si Jesus, ako'y nabuhay muli. Kaya po, gumagawa po ako ng video na ito para iparating po sa buong mundo. Ikaw ang aking kaligtasan. Ikaw ang nagmamay-ari ng aking buhay. Ikaw ang nagbigay sa akin ng malaking pag-asa. Ikaw ang nagbigay sa akin ng pagmamahal na hindi kayang bayaran na kahit anong pera o kahit anong mga bagay na pwedeng ibalik sa iyo. Sapat na po ang maalala ka at magpasalamat sa bawat oras, bawat minuto, bago matulog at magising. Sa pangalan ng Panginoon Jesus.